Punta tayo.
Let's go.
Hoy! Ano to?
What is this?
Nakakatakot naman tong...
Parang electrocution to, ha?
Di ba ito yung parang pangmalakasan sa mga...
Ah, ganun ba yun?
Yung pang-strength, yung pang one, tak.
Parang may hangin ulit na kailangan.
Oh, Pump ata yan.
Ang inyong second beauty test nga ay may kinalaman sa lakas gamit yung inflator na nasa inyong likod. Dito ang unang makakapagputok ng balloon ng inyong kalaban, siya ang mananalo.
Ay! Inflator pala yarn.
Ganon-ganon yun, di ba?
Ibig sabihin, one-on-one ang laban na ito.
Oh, no.
Ay, kinakabahan ako ng ganyan. Ayoko ng mga ganyan.
Oo nga pala.
Dojon, kung ready na kayo, Dojon.
Dojon!
Let's start in 3, 2, 1.
Oh my gosh, ang bilis!
Huwag niyo tignan para ma-surprise. Parang sa akin yung lumolobo.
Vito, lakihan mo yung... Yan, mas maraming hangin yan.
Oh, oh, he, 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 he.
Yung kay Buboy, walang nangyayari. Uy, humahabol! Humahabol si Buboy!
Humahabol?
Humahabol siya!
Natakot ako. Okay.
Kakatakot!
Ba't ang tagal?
Sayang, unti na lang.
Sobrang lapit nun!
Nakakangalay sobra.
Okay, at ang nanalo sa first match, si Micaela Isabella.
And I thank you. Thank you. It's my pleasure.
Oh, smile, smile.
Look pretty! Look pretty! Beauty queen yarn, di ba? Wala na pakialam. Huy, beauty queen ka! Huwag kang ganyan!
Ha? Oh, parang gusto mo na mag-bad words, Bianca. Parang gusto mo na mag-bad words na nakikita ko.
Wala akong sinabi.
Ruru, Ruru, nagagalit na si Bianca. Ayaw na niya mag-smile. Ruru, Ruru, hello, hello. Ayan, nag-smile na. Eh, okay na, Ruru, bye-bye. Okay na, okay na. Sige, katayin mo yung lechon, Boss G. Katayin mo yung lechon. Ya, ya, ya.
Kaya mo yan. Unti na lang. Unti na lang, puputok na yun kay Boss G.
Ayun na.
Competitive ka eh.
Ayan na. Ayan na. Ayan na!
Bakit ganun? May control ba sila?
At ang nanalo si Pirena!
Nice one, nice one.
Cookie versus Micaela Tuna.
Cookie.
Oh.
Sabi mo, dito.
Go!
May voice dapat, di ba?
1, 2, 2.
Ayan o, gumagana ko yo. Pag ganyan kalaki.
Sis ko, day.
Koira.
Let's go!
Bigger movement. Bigger movement.
Ganyan?
For the future. For the future. More.
Mapuputok na ng kulot ng buhok mo!
Pagod na.
Ang nanalo, Micaela Tuna. Woo, palakpakan!
Pagod. Parang ikaw talaga ngayon. Parang this is your day.
Micaela Tuna, you're on a roll, ah.
Pang beauty queen ka talaga.
Parang iba-iba ka talaga.